Tuwing tag-ulan, isa lang ang sigurado, baha na naman. Taon-taon, binabaha ang Metro Manila. Minsan kalahating katawan, minsan lagpas tao. Traffic, delay, sarado ang eskwelahan. Pero sa gitna ng problema, may lumang ideya na mulit-muli nating ginagamit at binubuhay. Talaga nga bang reclamation ang sagot sa lumalalang pagbaha? Bagamat matagal na itong ginagawa sa Pilipinas, marami ang nagtatanong, ano nga ba ang reclamation? Ito ang proseso ng pagtambak ng lupa o buhangin sa dagat, baybayin o ilog para makapaggawa ng bagong lupain. Para kang bumubuo ng bagong parte ng lungsod sa ibabaw ng tubig. At hindi lang ito basta-basta pagtambak, pinag-aaralan, pinaplano, at tinatapatan ng makabagong teknolohiya. Sa ibang bansa, matagal nang napatunayan ang bisa ng reclamation. Ang Singapore, maliit man sa mapa, pinalawak naman gamit ang reclamation na kung saan itinayo ang Marina Bay at kanilang business district. Sa Dubai naman, kilala bilang isang napakagandang tourist spot ang reclamation project na Palm Islands. At sa Netherlands, ginagamit ang reclamation para gumawa ng seawalls para protektahan ang buong bansa sa pagbaha. Sa Pilipinas, kulang na ang espasyo. Tuloy-tuloy ang paglago ng mga tao pero hindi nadadagdagan ng mga lupang pagtatayuan ng bahay, paaralan, ospital o negosyo. Minsan, sa gilid na ng ilog o dagat napipilitang tumira ng ilan. Ang Roxas Boulevard, Cultural Center of the Philippines, P I C C, ay ilan lamang sa mga halimbawa ng reclaimed land. Noong panahong yon, pinupuna rin ito at kini-question. Pero tignan nyo, ngayon, sentro ng sining, kultura at turismo. Hindi din naman na ito binabaha katulad ng ibang lugar. Ibig sabihin, kung tama ang proseso, pwedeng magdulot ng kabutihan. Paano nga ba nakakatulong ang reclamation lalo na sa pagbaha? Hindi lang lupa ang dinadagdag sa reclamation. Ito din ay nagsisilbi nating proteksyon. Sa mga bagong reclaimed area, pwedeng maglagay ng catch basin kung saan pupunta ang tubig ulan. May espasyo para sa pumping stations, kanal at green parks na tumutulong para hindi umapaw ang tubig sa masikip na lungsod. Sa halip na baha ang dumaloy sa kalsada, nakokontrol ito at nagpapababa pa ng pinsala. May mga nagsasabi ng masamang epekto ng reclamation sa kalikasan. Totoong kung hindi iingatan, di pinlano ng maayos, pwedeng maapektuhan ng mga isda, corals at mga mangrove. Pero ang lahat ng ito ay protektado ng environmental law kung susundin lamang natin ng maayos. Kaya mahalaga na ang reclamation ay ginagawa ng tama, may pahintulot at may konsultasyon. Sa kasalukuyan, may mga ilang proyekto ng reclamation tulad ng Manila Bay, Cebu at Novotas.
Layunin nitong magbigay ng pabahay, negosyo, flood control at trabaho. Sa Manila Bay, plano ring isama ang walkways, parks at open spaces para sa publiko. Kung susundin ang tamang proseso, lahat tayo ay makikinabang, hindi lang ilan. Hindi na bago ang reclamation, pero sa panahon ngayon na ang baha ay nagiging normal, baka ito ang lumang solusyon na dapat nating isipin muli. Ang tanong, handa na ba tayong gamitin ito para sa tama? Reclamation, hindi panira, kundi maaaring sagot sa problema.